Mapalad sila na sumusunod sa Panginoon. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Saan man kayo naruroon, naway pagpalaan kayo ng Maykapal at ang aking panalangin palagi ay nasa sa inyo. Patuloy lang tayong magsikap na maging mabuti sa lahat ng ating ginagawa at panatilihing mayroong panindigan sa ating pagtitiwala sa Panginoon. Amen? Ngayon ay araw ng Lunes at nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Mayo, dalawang libo dalawampu't lima. Pakinggan natin ng mabuti ang ating uh, pagninilay na ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo sais, versikulo twenty-two hanggang twenty-nine. Alam niyo, napakagandang pagnilayan na kung tayo ay nagkaroon ng paniniwala at pananampalataya sa Panginoon, sana naroon din yung, nakaakibat din doon yung pagiging tapat sa kanyang mga kautusan. Yung pakikinig at pag-aalay ng ating sarili alang-alang sa kabutihan, alang-alang sa pagkakaisa, alang-alang sa kapayapaan, alang-alang sa pagpapahalaga ng bawat isa. Dahil ito yung hangarin, ito yung misyon ni Jesus. Siya ay ipinadala ng kanyang Ama. Sa likod ng kanyang pagkadiyos, hinubad niya ang lahat at naging kasama natin. Maipadama at maipakita lang ang pagmamahal na ito. Kaya para sa akin, tayo na naniwala sa Kanya ay talagang hinahamon na sumunod sa lahat ng kabutihan, sa lahat ng kanyang gustong ipagawa sa atin na sinimulan niya mismo sa kanyang mismo, misyon. Kaya sinabi posible na mapalad ang mga sumusunod sa Panginoon dahil alam ko, alam natin na sa pangkasalukuyang panahon, marami ang nagpapahayag ng kanilang paniniwala kay Kristo at nagpapatawag na Kristiyano. Ngunit sa likod ng mga ito, sila ay naging bulag, bingi at pipi sa totoong kalagayan ng komunidad. Kaya naging mapalad ang sinuman na sumunod, na patuloy na nagsisikap na maipadama ang nasimulang misyon ng ating Panginoong Hesus. Anong misyon ito? Misyon na bigyan ng kahalagahan, na mangingibabaw ang kapayapaan, ang pagkapantay-pantay, kaligayahan ng bawat isa. Ito lang ang hangarin ni Hesus, na ang lahat ay magkaroon ng kaligtasan, na ang lahat ay magkaroon ng kapayapaan. Sana tayo naniniwala rin, patuloy rin magsikap na sumunod sa kanyang kalooban dahil naniniwala tayo Na ang ating pagkakilanlan kay Jesus ay siyang Diyos na mabuti, na ang hangarin ay pagpapahalaga, kapayapaan sa ating lahat. Magsikap tayo. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay sa amin. Turuan mo kami palagi na magsikap na maging tapat sa iyo. Amen.